Pinangunahan naman ng mga opisyal ng D O T C ang groundbreaking ceremony ng L R T East Extension Project kung saan dalawang bagong istasyon ang itatayo sa Cainta, Rizal at Antipolo City. May ulat on the spot si Steve Dailisan. Steve?
Connie, ngayon pa lang ano, ay uh, kinakailangan na maghanda ng mga commuter, ng mga motorista dyan sa bahagi ng Marcos at uh, Sumulong Highway para sa inaasahang mabigat na daloy ng trapiko kapag nasimula na itong uh, pagtatayo ng uh, extension ano, ng L R T Line two. Nasa hanggang apat na kilometro yung haba nitong elevated viaduct na itatayo mula doon sa kasalukuyan na endpoint nito ngayon sa Santolan, Pasig City hanggang sa bahagi ng uh, Masinag sa Antipolo City. nine point five billion pesos ang halaga ng proyektong ito at kanina nga, Connie, ay uh, isinagawa niya yung groundbreaking ceremony sa pangunguna ng ilang mga opisyal ng uh, L R T A at ng uh, D O T C kasama yung uh, ilang mga opisyal ng uh, local government na, sak- na sakop doon uh, sa area. Kung sakaling makakuha na ng uh, mga kaukulang permit po, ni inaasahan na magsisimula ang proyektong ito sa huling bahagi ng uh, uh, June, ano, at uh, inaasahang uh, matatapos o magiging operational ito sa taong twenty seventeen. Malaki raw ang uh, pakinabang nito, lalo na uh, ninety percent daw ng uh, mga commuter ng L R T Line two ay nagmumula sa eastern side ng uh, o eastern portion ng Metro Manila, partikular yung uh, Marikina at Pasig. Gayon din ano, dun sa mga dun sa kalapit na probinsya ng uh, Rizal. Sa kasalukuyan ko, ni nasa hanggang two hundred forty thousand yung bilang ng mga pasahero ng L R T Line two kada araw. At kapag natapos na itong extension project na ito, ay inaasahang may seventy-five thousand na pasahero pang madadagdag. Siniguro naman ni uh, L R T Administrator Norito Chaneco na hindi magiging siksikan at uh, magiging maayos pa rin naman daw ang pagsakay ng mga pasahero, lalo na sa hanggang three hundred thousand yung maximum capacity ng L R T Line two. Sa kasalukuyan, Connie, labindalawang tren ang tumatakbo. Meron silang anim na spare train. Kaya raw uh, mas uh, mabilis din ang takbo nitong L R T Line two na nasa eight kilometers per hour kumpara doon sa M R T, M R T three at yung uh, L R T one na nasa hanggang forty kilometers per hour lamang. Sa ngayon, Connie, ano, ay uh, kapag uh, nakuha na nga nila yung mga kaukulang permit, ang susunod nila ay yung uh, maayos na traffic management plan. Lalo pat dun sa area na yon, Connie, ay uh, hindi lamang traffic yung kalaban, kundi baha rin kapag uh, pumasok na itong panahon ng tag-ulan. Ayon kay Undersecretary Julianito Bucayan, ay uh, isa raw yan sa mga finactor in ng contractor para nang sa gayon ano, ay maging tuloy-tuloy pa rin yung kanilang uh, uh, proyekto kahit na panahon ng tag-ulan. Finactor in din daw at kinonsulta ang PHIVOLCS, lalo pat malapit din sa West Valley Fault yung uh, itatayo na karagdagang dalawang estasyon sa bahagi ng uh, isang uh, malapit sa isang mall ano, sa Cainta at dun sa portion naman ng Masinag Junction sa Antipolo City. Yan muna ang latest Mula pa rin dito sa bahagi ng Pasig City, balik sa iyo, Connie.
Steve, uh, pakiulit lamang, kailan daw ang uh, target date ng uh, pagtatapos nga nitong uh, L R T na ito?
Yung mismong construction uh, phase, ano, inaasahan na matatapos sa September twenty sixteen, pero yung commercial operation nito, Connie, ay sa third quarter pa ng uh, twenty seventeen. At dagdag ko na rin, ano, yung pamasahe kasi ngayon sa L R T Line two, kung galing ka ng Recto at patungo ka ng Santolan, yung pinakahuling stasyon ngayon, mga nasa hanggang twenty-five pesos yung iyong pamasahe. Kapag uh, natapos na at operational na itong extension project, ay uh, posible maging thirty pesos yung dulo sa dulo. Kumbaga karagdagan na piso kada kilometro yung uh, dagdag bayad ng mga commuter o ng mga pasahero na babiyahe hanggang sa dulong extension o dun sa dulong uh, stasyon sa Masinag. Connie.
Alright, maraming salamat, Steve Dailisan, sa update na yan.